Good morning mga kumarites, pangalawang araw na wala ngang pasok si Tyler pero si Kuya Sian ay meron nga po silang pasok pa. Kahit wala nang pasok, panigurado pag tindera ka ay gigising pa rin ng maaga para magbukas ng tindahan. Pag umaga, nakaupo ka sa harap ng tindahan mo habang nagkakape. Hapon nga ito kumarites, nagulat nga ako at tumutunog nga po yung mga barya ko. Ayan, at inaayos pala niya yung mga tigpipiso at saka yung tiglilima. Tapos saktong may bumili kaya binigyan niya na. Dahil bawal nga po ito ilagay doon sa plate kaya dito na lang natin ilagay sa top box. Ito at may na-receive nga tayong free sample na pandikit kaya susubukan nga natin ito kung didikit. Inilagay niya na nga rin po yung reflector ng kanyang top box. Dahil first time naman namin magkamotor kumarites kaya nakikinig din talaga kami sa comment section or nagbabasa kami at sinusunod din talaga namin yung iba. Kinabukasan naman kumarites, ito na nga po yung itsura niya at nakadikit na. Ito na lang talaga at bumagay lang siya dyan. Ngayon nga po yung United Nations nila Kuya Sian kaya naman ginising ko na nga po siya ng maaga. Tulungan ko na nga po siya magdamit para matapos na nga po kaagad. Ko na nga siya pinag-uniform para hindi nga po siya masyado mainitan. Pinag-shirt ko nga lang siya dahil mahaba naman nga po yung kanyang suot. Di palang kasama may isang parent ko, Marites, tinanong ko nga siya kung sasama ako, sabi niya nga wag na. At dahil ginusto niya naman iyon kaya ito hindi na nga rin po ako sasama at magbabantay na lang ako ng tindahan. Hindi na nga lang talaga at nakabili ako ng costume niya at hindi naman nga po ito mamahalin. Pangang magamit ito ng kapatid niya or di kaya sa susunod na taon. Dahil nag-alarm nga po yung cellphone ko kaya hindi ko alam na talaga namang nag-stop yung aming pagre-record. O diba, at matatangkaran na nga ako ng aking anak. Habang binibihisan ko nga siya dyan kumarites, abay nagdadaldal din talaga ako dahil anong oras na ay napakabagal pang kumilos. Normal na rin talaga yan sa ating mga nanay na maging dragon sa araw-araw. Tapos pag wala na nga sila, abay doon naman tayo nakukonsensya.
Hapon ay isang video nga lang yung post ko tapos ilang seconds lang dahil medyo pagod nga rin pa ako kaya nagpahinga na muna ako. Minsan nakaka-drain din talaga yung mga araw-araw nating mga ginagawa kaya kailangan din talaga nating magpahinga paminsan-minsan. Pero hindi ibig sabihin nun ay titigil na nga tayo sa ating mga diskarte sa buhay para tayo nga ay mas tuluyan pang umunlad. Naghanap nga ako ng karayom na maliliit na pwede nga pong gamitin doon sa kanyang sash. Dahil wala nga kaming pin kaya yun na nga lang yung ginamit ko. Buti na lang at naka-t-shirt naman siya sa loob. Hahatid siya ng papa niya para hindi niya na nga kailangang maglakad. Malapit lang din kasi talaga yung school niya dito, Kumarites. Minamadali ko na talagang matapos yan, Kumarites, dahil six twenty na tapos yung start nga po ng program nila ay six thirty. O di ba umaga pa lang ay mai-stress ka na talaga. Nung natapos na nga siyang suotan, Kumarites, ito naman nga po yung itsura niya. After niyang umalis, ang gagawin ko naman nga po ay maglinis ng tindahan para pagdating nga ni Jowa galing sa paghatid niya ay bubuksan yung tindahan namin. Ko nga yung mga plastic na nakakalat at ilalagay ko nga po sila doon sa lagayan nila. Kaya sabi ko nga sa inyo, maganda yung may ganito kang lagayan ng mga plastic mo dahil alam mo na nga kung saan ka kukuha tapos wala pang mga nakakalat. Marami nga akong nakikitang kalat kaya kailangan ko munang magligpit bago magbukas dahil kagabi nga po ay hindi na kami nakapagligpit. So ayun lang muna, Kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.